Sa ibang balita, 13 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nabistong isiniksik sa mga tape dispenser sa Pasay. Magbabalita si Dave Abuel.
25 tape dispenser. Yan lahat ang nasabat ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation sa isang lalaking sakay ng taxi sa Macapagal Boulevard sa Pasay City kagabi. Imbes kasi na tape, illegal na droga ang laman niyan na umabot sa mahigit 13 milyong piso ang halaga.
Meron kasi kaming informant na pinalam sa amin yung ganitong transaction ng isang drug syndicate at nag-case build up po kami, nag-monitor kami ng mga ilang araw.
Bago ito, tiniktikan ng mga otoridad ang lalaki bago kinorner.
Napag-alaman nga natin na dadalhin yaan sa isang condominium dito sa Macapagal Avenue. Salamat naman at mabilis yung mga tauhan natin, nasabat natin. Ayon po sa case build-up natin, lumalabas na ang drug syndicate na to ay headed by Chinese individuals.
Sa lahat ng yan, tanging sagot ng sospek.
No comment na lang po.
Kinorner din ang taxi driver, pero sabi niya, na-pick up lang niya ang pasahero sa service road. May kasama daw ang pasahero nung pumara na siyang naglagay ng gamit sa loob ng taxi.
Driver lang ako, sir. Wala po ako kinalaman dito, sir. Nabigla na lang ako. Alam po, inagis po ng kasama niya yung box po, doon sa passenger seat.
Hindi muna pinangalanan ng suspect dahil patuloy ang follow-up operation sa sindikatong nasa likod nito. Pero ang sigurado, mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.